My vlog, ayan, yan, yan. Dito tayo sa kainan. Sa tagal ko na nagtambay-tambay dito, kahit isa walang libre. Ayan, hindi man lang nagpapakain, hindi man lang nanglilibre yan.
Libre mo na, bigyan mo ng balot.
Ano yung kanta mo? Wala na yung aking, aking cellphone.
Kita pang lotion nila, pero remind mo ako. Tsaka yung
Kailangan bago na.
may lotion ako dun eh.
Bili na kayo, bili na kayo. Nandito na kami, nandito na kami. Nagtitinda na kami ng sombrero. Ito, magagandang sombrero. Pumunta na kayo rito. Sapatos, sombrero. Nandito lang yan sa tapat ng Villaggio. Ayan. Bili na kayo, bili na kayo. Punta na kayo dito sa tapat ng Villaggio. Dito lang sa Batayan. Dami, oh, nakahilera. Oh. Damit, medyas, sombrero, sapatos.